Arestado ang isang barangay kagawad sa Esperanza, Sultan Kudarat sa ikinasang buy-bust operation ng otoridad kung saan nasamsam ang mahigit 200,000 piso na halaga ng suspected shabu. Kulungan ang bagsak ng 47 anyos na si alias Dan, isang barangay kagawad at kabilang sa listahan ng high-value individuals. Tiklo rin ng isang 36 anyos na si alias Angie. Ang dalawang sospek ay parehong residente ng Barangay Dukay. Nasamsam mula sa mga sospek ang limang heat-sealed transparent plastic sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na may tinatayang halaga na 272,000 pesos. Narecover din ang isang belt bag, pitaka na may mga ID, isang Android cellphone, isang tunay na 500 bill na ginamit bilang marked money, tatlong 500 pesos boodle money at isang motorsiklo. Dinala ang mga sospek at mga nakumpiskang ebidensya sa Esperanza MPS para sa kaukulang dokumentasyon at pagsasampa ng naaangkop na kaso.